Magandang laban. Wapay siguro kinsa naguna ha. Parihas gray ha. O di ko pod atong drone ha. Ala ko sa punudagan atong drone day. Bakbakan. Unang kurbada. Kurbada one twenty, Davao Oriental. Ala ka. Naguna na ang Davao Oriental, mga higala ha.
Atomic F L number fifteen at Magnetic number one. Pwesto na ang mga bangka. Racing teams, nag-briefing po tayo kanina. Alam niyo na po ang sunod-sunod ng inyong takbo. Ipwesto niyo na ang inyong bangka.
Tingnan nyo ang takbo ng Visayas ha. Tingnan nyo, kurbada. Dala pakagat na siya. Hala ka, kurbada diha. Oh ha. Nasaag na. Mo lagi na, di man maminaw. Oh, na, kaya diha, diha ka. Oh, kipatawag bitaw sa lamisa kanina, wa man ani. Hala ka, bakbakan mo diha. Naguna na ang Visayas. Oh, kurbada diha. Kaya wa makalaminaw. Sige. Ala. <laughs> Ah, ah.
Hello. Ayan, racing teams, maging aral sa inyo na palaging umattend ng briefing.
Ah. <laughs>
Napakalaking bagay na umattend kayo ng briefing dahil hindi nyo malalaman kung ano ang ikot nyo.
Oh, sayang ang kakusog sa bangka. Diha wapay siguro. Ni Gokon. Alaka. Ah, tanawa ang Bisaya sa alaka. Dikit ra kayo. Para na lang R C Bikiri, Visayas.